Good morning, mga ka-junk. Have a nice day, mga ka-junk. Ayan, mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk, at suyurin naman natin yung mga suki natin dito. At matagal na tayong hindi nakaikot dito. Ayan, dito sa mga street na to, mga ka-junk. Pasukin natin dito, papasok, papunta doon sa ilog. Bababain natin yung mga suki natin doon. Ayan, marami na sigurong kalakal sila. Kaya ayan, samahan niyo ako, mga ka-junk. At susuyod tayo ngayon sa mga suki natin. <laughs> Suyurin natin yung ano, kalakal. Ayan. Ayan, let's go.
Ilaw.
Ayan.
Mga dalawang sako na yun.
Kung hindi, sa kailan ka, araw mo doon? Anong araw mo bakante ka doon? Kaya, anong araw? Miyerkules kasi, Lunes, iikot ako doon eh.
Ah, Miyerkules?
Lunes.
Sabado.
Ha?
Sabado.
Baka hindi tayo maikot. Susunod ka na lang na linggo. Susunod na, oo, susunod na linggo. Oo.
Hindi tayo puno yung isang
Oo, sige, sige. Susunod na linggo na lang. Okay.
Oo. Baka hindi ako umuwi.
Ha?
Si ano? Si Mami. Si Mami.
Oo.
Marami na yun si Mami.
Oo, oo. Sige, no problem. Basta mag-ipon lang kayo palagi para maraming, ano, Para marami tayong makolektang, ano, mas maraming kalakal, mas maraming benta.
Marami na yun.
Oo, oo. Wow, hindi magkasya sa akin. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17.
33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Ah, 43.
Ah.
43.
Binideliver niya, no?
Thank you, kuya.
Ah, salamat din.
Tagal na benta mo na rin.
Yari na. Yari tayo.
Hindi ka pa pumunta.
Ngayon na kasi masyado busy tayo. Kaya ayan.
Kunin namin ang kulong.
Sama ko na. Ha?
Kunin namin ang kulong. Kunin mo na muna.
Oh, sige, bigay.
Yan, timbangin natin. Ito bang, oh, lima yan, 5 pieces.
Daddy, ay, daddy.
Ito, titimbangin lang natin. 2, 4, 6. Ha?
Itang saute ito, ano nito?
Wala na.
Hindi ko makanta. Piso yan.
Baka meron pa yan, wala na?
Ay, malinis piso yan, di ba?
Okay.
Mga Wilkins, lima piso. Mga Wilkins.
Saka yung suki ko, ano yung ano, hindi mo kinukuhanan.
Ay, mga hindi mo naman pinapakita yung suki natin.
Para mo
Bibig, eh. 6, 1.6.
Piso pala ko.
Kunin, sa akin lang yun. Kunin mo madam, kasi ako kumukuha ng mga ganyan mga
Hindi, sige na kuya, kasi nabubuwis na ako sa kalat, kunin mo na.
Hindi, piso. Piso nga yun.
Piso. Saka ito pa, yung ano, piso na pala yun, oh. Pag malinis,
Oo, yung mga iniwan na soft drinks lang. Ah, yung mga sa mantika, kinikilo lang.
ah.
Ito, hindi.
Ay, tama mo na kuya.
Hindi, wala tayong mapagtapunan yan.
Wala ba?
Hindi tayo nag-ano ng basura, nagtatapon.
Bakit hindi na yan yung ano na
<laughs> Hindi nakuha sa junk shop yan. Yung mga nakukuha lang sa junk shop yun ang kinukuha natin, ha?
Ah,
Pasensya na yung mga basura talaga, hindi talaga ako kumukuha ng basura kasi wala tayong matapunan yan, magmulta tayo dyan ng sa barangay, pagalitan tayo.
piso na lang ano? Kala ko.
Oo. <laughs> Mapagalitan tayo ng barangay yan, nagtatapon tayo sa mga ano. Ano mo lang sa basura, sama na lang sa basura. Pag mag-ikot ba? Ano lang sa basura. Ay, ito, may ano to, mantika, ano, tawag yan.
Laging sira pag ano, eh, di ko ano lang yan.
Ah.
Gastos, may sira lagi. Gagastos lang yan.
Ano po ba? Sige na ko na, baby. Ay, timbangin natin.
Kuya, karton!
Ha?
Tagal ka naman babalik eh.
<laughs> Saglit na muna, madam. Saglit lang. Kaya tapusin ko lang to, ha. Tapusin lang muna natin. Ayan.
Ayan, ano, 11, oh, 11 kilo na. Pero, bawasin natin to, 1 kilo yung gulong. Tanggalin natin yung gulong. Ha, oh, bali ano, nasa rado 10. Ay, hindi, 12 pala to. Dala ko na, Pipi. Sa na, Pipi. 12 pala, oh, 11 lang. Oh, ganyan mo lang, 11. Sige.
Ayan mga kajang. <laughs> Naikot na natin yung mga suki natin dito. Yung iba hindi natin nakuha kasi sa sobrang tagal natin hindi nakaikot. Yan. Yan, binigay na nila sa mga ibang ano, mga ngalakal. Oo. Pero nakakuha pa rin taman tayo. Halos malapit na tayo mapuno. Ayan. Oh. Ayan.
Eh, mga pan.
Nakakuha tayo ng ano, ng bike. Ayan, may bike tayo nakuha. Ayan ito, may mga planggana, yan, mga galon, yan, may mga Wilkins tayo. Ayan. Ayan yung mga nakuha natin. <laughs> Di tayo gaano, ano, pero malapit na tayo mapuno. Oo. Eh, may pipick up kasi tayo doon sa, ano, sa kabilang street, yung mga suki talaga natin na sweepers. Yan, kinukuha na natin ng maramihan. Kaya yan, pipick upin natin ngayon para talagang mapuno na tayo. Yan, samahan nyo ako mga kadyang at puntahan na natin. Yan, let's go. Tara na, boy.
Stop lang.
Ayan mga kadyang, madami natin yung ano natin. Ayan, mga suki natin. Oh, napakadami. Mga kadyang, ang mga suki natin. Ayan po.
5 point, oh, 5.4 na ha. 5.4. 5.4. Ano ko boy? Kay lalo na ako ito. Meron ko na ko. Saglit lang lagat. Ah, puno na. <laughs>
Sako na lang natin 1.5. Yung 1.5 niya.
Okay na yan. Eh, meron atang karton. Meron karton natin si Bossing. Ay, ito pala, extension natin. Sige, Bossing. Eh, tapusin ko muna to ha. Tapusin muna natin to. Para ikaw naman. Ayan.
Ayan, nakasabrado na yung mga kaya.
Sige lang, Bossing. Sige lang. Tapusin muna natin to. Oo.
Natimbang.
Ah.
Yun ba? Yun ba?
Uy.
Yun.
Dito na kukuha, Bossing. Hindi na kukuha. Parang sa CR to eh. Makunat. Upuan to.
Upuan yan, hindi yan sa CR.
Kaya, ibang klaseng plastic.
Diyan ako kaya.
Iba, hindi na kukuha talaga to.
Malambot.
Oo nga, hindi na kukuha to. Marami na akong nakuha ganito, hindi na natatanggap. Makunat kasi ito, makunat. Hindi naman masabi nating monoblock ang monoblock sa upuan. Yung mga upuan, nakukuha yun. Ito hindi. Makunat na plastic oh. Hindi na. Nare-reject lang to. <laughs> Sayang. Lagay mo lang sa basura yan. Talaga yan. Makunat. Makunat lang. Yan, pwede yan. Bakal. Kaya lang maklase naman. Tama sa paludo. Ito, saan?
Yung pa plastic oh.
Ayan, 3.3. 3.3. Asan yung karton mo, yung lista mo?
Ayun oh.
Ito?
Oo.
Sige. 3.3.
Puno na. Puno na.
Umapaw na.
1.8. 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 60, 10, 20, 30, 40, 50, 60.
Salamat.
Yan, dadala ko ng lima. Oh, 55. Thank you, thank you. Yan na sa'yo, madam. O, bossing. Ano?
Yan pa, oh, sa bata.
Five.
Walo.
Walo. Walo sa'yo, boy. Ayan, lima. Ito, monoblock ito. Monoblock. Yung gagawin ko na. Isang kilo na pala, isang kilo. Mura lang kasi yung itim na mga black black na ano na plastic. Yung ano mo sabi yung bubo, yung letra na yung kinuha mo.
Oo.
Huwag nagsusulat mo yan. Ayan, labas ako. Sige, ipasok na natin. Kaya nga. Ay, mga suki natin. <laughs> Ayan, ano. O, yan. Kaway at kaway. <laughs> Oh, kaway, yan. Okay, ano kayo ito. Makita kayo sa YouTube. Yan, sa YouTube channel. Yan, Tony Boy Junkshop Vlog. Yan, marami. Subscribe nyo ako, busing. Bibigyan kita ng ano. Subscribe nyo ako. Yan. Oh, yan. <laughs> Ayan. Ayan, mga kajack, at pauwi na tayo. Ayan, marami tayong nakuha. Ayan, mga Wilkins. Maraming Wilkins. Ito, sako-sako, mga bote. Karton. Extension na tayo, mga karton. Ayan, may mga planggana tayo, mga bakal. Ito, marami tayo sa loob ng ano, bakal. Mga nakuha natin doon sa kabilang street. Ayan. Pauwi na tayo mga kadyang. At talagang ano na tayo. Loaded na tayo. Ayan, paalam na po tayo. Bye-bye.
Thank you for watching mga kadyang. Please follow and subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos mga kadyang. God bless. Bye-bye.